Doon yun, oh, Dolomite Beach. Doon sa unahan. Malapit bago mag-pier.
Yung tingin ko na ano na rin yan eh. Tawag ko na, na parang nawala na rin yung mga puti-puting ano.
Hindi, andun pa.
Kaso layo na niya kung lalakarin mo pa.
Oo, layo talaga. Dapat yung may...
Ibig sabihin ito, lumalim na to, yung dagat na to.
Hindi, hindi. Oo, malalim na ilalim yan.
Malalim na yan. Kasi yung mga buhangin yan,
Oh, lahat yan, yung mga galing na borak dito, pinagdadala yan doon.
ando na. Oo.
Tapos hanggang paunti-unti, tinatambak nila sa gitna. Kaya ganyan nakataas. Eh, purong buhangin, no?
Ano kaya, ano kayang gagawin dyan, ano?
Purong buhangin ilalim.
Oo.
Itatambak yan doon, oh. Kita mo yung sa gilid na yon, tambak na yan eh.
Oo.
Yung eto na yan, oh, yung seaside na yan.
Pero saan paggawa kaya niyan, ano?
Ganito. Ewan ko, sino may project niyan?
Hindi mo gobyerno eh.
Kay Duterte pa yan eh.
Ha?
Hindi pa naman pa ni Duterte yan, yung pinalinis niya tong Maynila.
Oo nga, kasi di, yung ano, di, di, dati dito rin ginawa yan eh.
Oo.
Dito rin ginawa yan eh.
Ngayon, kinontrata nung ano, siyempre, alam mo naman, businessman dito sa Pilipinas. Kukunin nila yung mga yan.
Kasi hindi man Henry Sy yan na magagawa pa niya dito eh.
Oo. Hindi pa nga ano yun.
Ah, ito.
Kita naman eh.
Ito na, uwi na kami.
Kahit video. Kita.
Maambon-ambon. Kulimlim, ah, parang ulan.
Laway lang yan. Laway ko lang yan, tumalsik. Ano, pero
Ay, Ferris wheel dyan.
ano yung sa ikot?
Oo nga, parang ulan nga. Kasi maambon-ambon eh. Wala pa namang kapote. Eh, wawa tayo niyan. Ayan, dalawa niya. Picture tayo.
Maulap, di nakita ang araw.
Hindi, wala na nga bituin makikita eh. Kaya nga medyo, ano, pero, pero dati, kabuti maganda kahit kasi paano, dahil may ano, meron siyang mga, ano, buwang, mga gabatong malalaki.
Oh.
Di gaya dati ng pagpunta mo dito, talagang, ano yun, tinabunan to, tinambakan to, napakatagal.
Amoy, amoy basura.
Oo. Pero ano kaya gagawin nila dyan? Yung sa ano, no? Puto mo.
Hindi ko na alam. Alam ko yung pantatambak nila. Diyan oh, sa gilid. Kasi mag-e-extend. Tatanggalin yung seaside.
Uh, Maganda rin mamasyal dito sa gabi, lalo na pag halimbawa na may mga tropa ka na ano, yung yung chill-chill-chill lang sa mga bar.
No, so mag-chill-chill lang. Pwede ka dyan, oh. Makapag-chill ka dyan, eh.
Pwede yung
Ito, mga bar na yan, eh.
Yung inom-inuman lang na sapat lang na nakakauwi ka.
Uh, pangkwentuhan lang.
Kwento.
Palipas oras, tapos rides. Pag lasing na kayo, mag-rides na kayo dyan. Pampatanggal lamay.
Hindi lang, ano lang. Ito yung tama lang na inuman. Yung hindi yung hindi ka na kaya mo umuwi ka pa.
Oo. Makakauwi pa, no, habang tinutulak yung motor.
Oo.
<laughs> Tinutulak.
Kasi sa, sa ganito kasi, ang layo ng uwian mo tapos iinom ka pa ng ganyan kalayo. Putang hirap ng umuwi nun. Lalo pag nakamotor ka pa.
Yung sakto lang. Ah, tatlong, tatlong bote.
Kaso mahal dyan eh.
Per bucket naman yan sa kanila.
Tangina, inom, inom sana tayo, no? Mamaya-maya, tingnan natin kung anong oras. Magkano kaya? <laughs> Tagay kaya tayo, tayo, tayo. Kaya kung mga alam ko, mahal yan. Yan guys.
Oo, matik yan. Mahal pwesto nila eh.
Yan guys. Maganda sana masyal dito paggabi. Kaso nga lang, kailangan may sakyan ka rin na madala. Kasi pag mga commuter ka lang, medyo hassle sa pag-uwi. Dahil ano eh, tawag doon pag nag-inom pag, pag nag-uwi ka, medyo traffic.
Maoy. Oo.
Saka,
Madilim pa.
okay, inom tayo kahit nga bangit yun. Kaso may pera.
Wag. Bawal yan.
Ano pwede yan? Dahil lang naman uminom tayo ngayon, ngayong gabi lang naman eh.
Bawal yan.
Ayun siya guys, oh.
Puti ko dyan ah. Parang hindi totoo.
Ako, pumuti ng todo nga oh. Mga ano. Sana ma...
Yan.
Lakad-lakad kami guys. Punta kami sa Ferris wheel. Isa ano, bang rides na ito. Ay, dalawa lang kami oh. Ciao. Hmm.
Ay, no, may tower nga sila. Oh. Ganda tower. Maganda tower.
Hindi ka naman iinom, mag ba? Kung
Tower, oh. Ay, dito pala yan sa loob. five nine nine.
ah?
One strong, ano, strong crab beer.
Oh, inom tayo kung ganyan, five nine nine. Puta magkano?
five nine nine. Tapos one light crab.
Talo.
Tower. Right.
Ang dami nga dito ang palaruan. Para sarap mamasyal dito pag Pasko, no?
Kahit hindi Pasko.
Kahit di araw-araw Pasko. Ganyan, sa bagay dito araw-araw Pasko guys, oh. Ano mo, oh.
Open open to.
Oh.
Ayan guys, yun yun. Yun. Ah, ito diretso ng Mall of Asia to.
Oo, oh, Mall of Asia na to.
Hanggang dun sa dulo.
Ah, pagod ka na, pwede ka na mahiga dyan, oh. Maayos na yung hangin.
Kaya ang ganda na ng panahon. Pasko guys, medyo makulimlim ang panahon ngayon eh. Parang ano, aambon.
Wala, mainit yan.
Pero okay naman yung ano dito.
Sakto lang.
Kaya kung gusto niyo mamasyal dito, pumunta na kayo. Araw-araw Pasko. Ah, kaya talaga pinatakpan kasi pangiting na pa-viewing, no.
Oo.
Yan ang pinaka-viewing. Ilang sakay ka pa uwi?
Ha?
Ilang sakay ka pa uwi?
Dalawa.
Cubao.
Carousel.
Biyahin Cubao yun.
Ano na, Muñoz?
Hanggang Muñoz.
Oo.
Tapos pagdating sa Muñoz,
S D T.
ta
Muñoz, tapos bus ulit, pa Novaliches. Kaya baba akong...
ah, dalawang, dalawang sakay lang, dalawang sakay ka lang kung galing dito.
Oo.
Buti-buti lang kita paano, last day na lang natin ngayon dito eh. Kaya okay lang na magpasyal tayo.
Oo, pasyal, pasyal.
Saka walang ano ngayon, duty na.
Wala na.
Kaya pasyal na.
Pahinga na mamaya. Ayos na.
Kaso nga lang, baka mamaya bigyan ako ng duty gabi. Ang ganda kaya, kaya ang ganda talaga na pag wala ano. Kaya pinaka-viewing pala niya, kaya binawal.
Ito ng mga chicks.
Oo, ay ba. May mga bayan, no. Lakad-lakad muna kami dito.
Pala. Ay, may puso, oh. Tingnan mo, may puso. Mga magjowa dyan, mga kabit. Pwede na kayo tumambay dito, may mga
<laughs> Alis na, na, na. Sorry, sorry, sorry. Susunod, dadala mo yung camera ng isa para may kaliwa naman yung ano.
Opo.
Balik kami guys ng S M X na magpapahinga. Para naman medyo ano.
Ano, pag gusto mo sa dagat,
Ah, right way. Ah.
mag-rent ka ng boat.
Kanino kaya yan? Sa ano, S M X yan eh. Sa S M yan.
Oo, hawak pa rin nila yan.
Laki pa ng mukha ako, no? Kaya mamamasyal kayo dito, kaya mamasyal. Dito tabi tayo. Sa guys, may inuman dito kung gusto niyo uminom. May inuman, ayan oh. Mag magandang uminom dito.
Sulit sa tower.
Tapos pili ka ng dalawang tower. Balik na kami. Andaan natin kanina. Ito ba kanina?
Ayun o. Sa may parang wheel.
Parang win.
<laughs>
<laughs>
Eh, pwede mag-Red Horse dito. Kaso istal din. Ma.
Kung may kung, kung sumahod na tayo, mawalang problema. Papainom, papainom ako eh.
Ah, oo. Oo, no?
Oo.
Sulit.
Ngayon sana, kung sumahod tayo, dito tayo, yung tayo ngayon. Kaso hindi tayo sumahod ngayon.
Timing yung ano na, schedule eh.
Wrong timing yung schedule namin dito.
Sa Lise.